Na yan.
Magandang gabi sa inyo.
Kakalabitin na lang. Diba mga utol? Tuloy na natin.
Nakikinig lang ako dito sa mga balita.
Pagkatapos ay meron naman tayong joint exploration. Ang Pilipinas at China ay may pinirmahan noong November
Kung ano rin naman ang nanakigang paraking, napakinggan ko,
Wala na, wala na yan.
twenty-seven, twenty eighteen na Memorandum of Agreement or M O U
sinisare ko lang sa inyo.
Wala na yan.
Ayan.
para sa joint explorations oil at gas sa West Philippine Sea under sa Service Contract System ng Pilipinas.
Wala na rin yan sa akin dahil hindi magandang kausap ang China. Magulong kausap.
Ito ay may sixty percent to forty percent oil and gas profit division.
Walang ano, word of honor yan.
sixty percent sa Pilipinas at forty percent naman sa China.
Wag na.
Pero ang final meeting sana noong twenty twenty ay hindi natuloy dahil sa COVID pandemic.
Wala na yan, di na yan matutuloy yan.
Sabi ng mga eksperto, ang importante raw sa ganitong proseso ay masunod dapat ang Pilipinas sa takbo ng joint exploration at hindi ang kabaliktaran.
Wag na. Mas maganda pang U S eh, ano dyan. I-join.
Tama.
At higit sa lahat, pairalin dapat ang diplomasya at rule of law kahit na hindi sumusunod ang China sa batas.
O mga alay, ano, alay country.
Ito ay tiyak na mahaba-habang laban, pero tandaan natin na under the rule of law, mananaig pa rin ang batas kaysa sa dahas.
sixty-four, sixty forty.
Tama mga utol, no? Maganda naman talaga, no? Ngunit ayaw ngang galangin ng uh, China kahit kasama sila sa pumirma doon sa uh, nasabing batas na iyon.
Oh, kasama palang pumirma ang China.
Okay? So yung ruling na iyon ay international law of the sea.
De, pumirma lang kasi si, pumirma sila.
Okay, nakasama pa ang uh, China na pumirma doon sa law na iyon, ngunit ayaw nilang igalang yung arbitral ruling na inilabas na pumapabor sa Pilipinas sa pag-aari ng Spratly uh, Island o karamihan sa mga isla sa Spratly Island. So ano masasabi nyo dyan?
Hindi.
Pero ayon nga kay President Bongbong Marcos ay mananatili tayo sa diplomatikong pamamaraan at uh, pipilitin nating depensahan ang ating teritoryo. So ano masasabi nyo mga utol? Uh, pa-comment na lang, pa-like yung video. Maraming maraming salamat sa Literacy Corner.
Kaya mahirap talaga sa China. Di marunong mag-English yan eh.
Napakaganda po ng inyong visual. Uh, shoutout doon, kudos doon.
Kaya pumirma sila doon.
Okay, hanggang doon lang muna mga utol.
Kasama doon China.
Pa-subscribe si Literacy Corner.
Pumirma.
Paki-like na rin yung video. Muli ako si Carlo Pakilis in behalf of the Real Southern Production ay papasalamat sa walang sawa niyo pagsuporta.
Kaya hindi kasi marunong yan magbasa ng English. Hindi marunong maintindi ng English yung China.
Kaya mag-iingat mga utol. Keep safe.
Kaya gayan guys, ang mahirap sa atin pag hindi tayo marunong mag-intindi sa, sa English at hindi tayo marunong magsalita ng English.
God bless. Ah. Maraming maraming salamat.
Kaya pirma lang tayo ng pirma. Kahit di na, di na pala magandang pinirmahan.